So ayan mga idol, isang magandang tanghali pa sa ating lahat at isang masayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Bali dito na tayo sa spot. Bali nagpahinga muna tayo dito sa malaking bato. Ito, ito kasi yung malilim na part. <laughs> Hiningal tayo sa paglalakad. Saka napakainit kaya maya na tayo lumusong na. Pahinga muna tayo ng ilang minuto. Diyan tayo bababa mga idol. Sako pa rin ito ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Balak sana namin ni Idol G P Amboy Vlog, ah, dumayo dun sa may Ando Island. Kaso napuspon. <laughs> Hindi kami nakadayo, may biglang lakad si Idol G P kaya di muna sumama sa atin. Baka bukas na kami dumayo dun sa may Ando Island. <laughs> Ayan yung mga kumpare ko. Namamasyal sa <laughs> sa batuan sa dagat. <laughs> Naghahanap ng mauulam. <laughs> Walang palalampasin yan. <laughs> Shout out. Yun, pahinga muna. Ganap sila ng mga ano, ng kumporme na mauulam. Pag may nakitang shell, yun, dala. Isda, dala. May ano sila, may, may ano silang lambat dala. So yan mga idol, bali antabay na lang tayo kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw pa sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin.
Napakalaki ng ibas mga idol. Ito yung maganda paglusong dito kasi malaki yung ibas, di tayo mahirapan. Delikado kasi ang babaan na ito mga idol. Itong butas na ito mga idol, dito muntik mamatay yung kumpare ko. Dito umiyak yung kumpare ko. Muntik siyang malunod, napasok siya dyan sa butas. Let's go. Let's go mga idol. Up.
Thank you, Lord. Binamano natin ilak. Nakalimutan pa natin dalhin yung ating gloves sa pagmamadali natin. Niready na sana, kaso nakalimutan pa ilagay sa lagayan natin. Thank you. Ilak ordon, ordanoy. Segundang klaseng ilak ito mga idol. Pero ayos na. Ay, thank you, Lord. Tamahan natin yung mailap na ilak. Salamat. Kaso di natin nakuha na ng video sa pagpana. Ano, muntik pang di tamaan. <laughs> Pinahabulan ko na lang kasi ito. Napakailap kasi na ilak ito. Ayan na. Salamat, Lord. Malaki. Malaking ilak. Ayan, thank you.
Oh, thank you, Lord. Para tayo ng snapper. One spot snapper. Ay, salamat, Lord. Ah, malaki na. Kahit siya natin. Ah, lakas ng agos. Thank you, Lord. <laughs> Napakaano.
Dito bagus yung flapper natin, tumama kasi sa bato. So ayan mga idol, bali pumagilid na tayo. Uwi na rin tayo. Grabe, pinahirapan tayo ngayon. Sobrang lakas ng agos kanina. Bali nag-shortcut tayo. Umakyat tayo, umakyat tayo doon. Tapos naglakad tayo papunta dito sa nakakubling lugar. Maganda sana dyan. Walang agos. Kaso wala ding isda. Meron man, kaso maliliit. Di pa natin pwede hulihin. Napakadalang pa talaga. Doon sana sa sapaw, yung may maalon na parte, may isda sana na pwede natin mapana. Ang problema, nahirapan tayo. Lumakas yung agos. Taka, at saka ano, sobrang galaw ng tubig sa ilalim, gawa ng lumaki ngayon yung mga alon. Pero ayos pa rin. Thanks God sa biyaya at nakahuli pa rin tayo ng apat na piraso. Malaking tulong na. Ito yung mga nahuli natin. Makakapambigas na tayo nito tapos libre na tayo sa ulam. So ayan mga idol, bali tabay lang tayo sa bahay para kiluin natin kung kailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Bali ito na yung apat na piraso natin. Yun, thanks God at makakapambenta tayo ng pambigas. Tapos libre naman tayo sa ulam. Yun, medyo nahirapan nga lang tayo ngayon. Pero ayos na, sulit na rin to. Malaking bagay na mga idol. Kapana tayo ng isang uri ng snapper. Tawag namin dito, labungan na panunulmon. Malaki na.
Yun. Mahigit isang kilo. Ayos. At ito naman yung matagal ko na itong tinatarget. Napakailap nito. Hindi natin nakuha na ng video sa pagpana. Timing na palapit tayo sa spot. May butas pala dyan sa ano, sa kabila. Bigla itong sumulpot. <laughs> Tinira na natin. Salamat at natamaan. Muntik pa nga di matamaan kasi alanganin yung tama. Ang laki na. Yun, one point two five. Thank you. Bali, ito yung ulam natin mga idol. Ito naman yung ibibenta natin itong tatlong piraso. Kilohin natin lahat itong tatlong piraso. Kung makailang kilo. Yun, mahigit dalawang kilo. Dalawang kilo na lang yan mga idol kasi alanganin. Ayos na, may four hundred pesos na tayo mga idol. Makakabili na tayo ng ilang kilong bigas niyan. Tapos ito naman yung pangulam natin. Maganda to na ito i-catch and cook kaso alanganin na yung oras natin. At saka yung shoutout natin baka sa susunod na lang kasi yun nga, alanganin yung oras natin. Kailangan natin kasi mai-upload itong video natin kasi magto two days ago na yung up-, last upload natin. Di kasi tayo kahapon nakapamana. Di tayo nakapag-adventure gawa ng nagpanday tayo sa bangka natin. Bali, nire-repair po natin yung ating bangkang uh, di makina para may magamit tayo. Kaya yun din ang dahilan kung bakit minsan natatagalan din tayo mag-upload simula nung naging okay na yung kondisyon natin. Nakasisid na tayo. Kasi nung time na hindi tayo makasisid, yung masakit yung dito sa baybatok natin, hindi rin tayo nakapagtrabaho. Kasi bawal sa atin na mainitan, lalong sumasakit. So yun mga idol, bali sa next upload na lang yung ano natin, shout out. Maraming salamat po mga idol sa walang sawa niyong pagsuporta, yan, pagsubaybay. Yan, God bless po sa ating lahat at ingat na lang po sa mga trabaho natin at sa mga kapwa nating espero, dive safe na lang po tayo.